Isang magandang magandang gabi po, mga kabarangay. At naghihintay pa rin po ba kayo na pipirmahan ng Pangulo ang term setting bill na yan? <laughs> Yung pong mga umaasa na pahahabain po ang kanilang termino, ang nangyari eh, pinahaba lang pala yung kanilang paghihirap. Pag-uusapan po natin. At siyempre po, ang aking pagsusumamo at pakikiusap po, pag-iimbita sa mga napadaan lamang po sa aking channel. Kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated. Opo, bago ko po gawin yung aking content para sa gabing ito, ay gusto ko lamang pong sagutin yung ilang po na sinasabi po ng mga, o komento po, na unconstitutional daw po ang 2 years term. Karamihan po sa mga nagsasabi niyan ay sinasabihan po ako ng bobo, gago, tanga, walang alam. <laughs> Ito, challenge ko sa inyo ha, na mga matatalino. Ito po, para sa mga matatalino lamang po na tumawag sa akin ng bobo, na sinasabing unconstitutional daw po yung 2 years term lang nila. Kulang daw ng isang taon. Although alam naman nila <laughs> bago tumakbo, 2 years lang sila. Tingnan nga ninyo kung saan nakasulat sa Constitution yan. Yung 3 taon dapat yung panunungkulan ng barangay at S. Nakasulat ba yan sa Constitution? <laughs> Alam niyo, lalabas at lilitaw kung sino ngayon ang tanga, gago at walang alam. Para sa inyong kaalaman, wala kang makikita, mababasa sa Constitution ng term of office ng barangay at SK official. O sige, bisitahin mo yung local government code. Baka <laughs> makita mo doon yung 3 years term na sinasabi mo na nagkulang ng isang taon at naging unconstitutional. Eh, hindi nga nakasulat sa Constitution yan eh. Paano magiging unconstitutional? Eh, sino ngayon yung gago? Yung tanga? Yung bobo? Ako ba o? <laughs> Yes po, mga kabarangay, para po sa kaalaman ng lahat, eh, hindi po nakasulat sa ating konstitusyon o saligang batas yung termino po ng barangay at SK officials. Sabi ko nga po, pasyalan po ninyo sa local government code at baka doon po ninyo makita. So doon po sa mga umaasa talaga na hahaba ang kanilang termino ng 6 na taon, ng naging 4 na taon, at naging isang taon na lamang. Umaasa na kahit papaano, kahit 1 year lang, ay hahaba pa rin ang kanilang termino. Pero iba po yung nangyayari at mangyayari.
Ang paghihirap po ng mga umaasa ang pinahaba, ang humaba. Sa totoo lang po, alam niyo, awang-awa nga din ako dyan sa mga yan eh. Kaya lang po, hindi nga ako kagaya ng ibang content creator na laging pinapaasa o binibigyan pa sila ng pag-asa. Although alam ko na po kung ano ang mangyayari talaga. Na magkakaroon po talaga ng halalan, hindi po mapopospon yan dahil nga po labag sa saligang batas. Hindi ko na siguro uulit-ulitin bakit labag yan sa saligang batas at hindi maaaprobahan. May mga content creator po kasi na alam na nila po kung anong mangyayari. Kaso po, pinapaikot yung mga nanonood para wag magalit, wag lamang silang magalit sa kanila. So ganyan po ang nangyayari. Kaya nga po lalong humahaba po o humaba ang kanilang paghihirap. Bagamat mayroon naman content creator po na kung ano-ano na lang yung sinasabi, talagang kumbaga kumukuha lamang, kumukopya lamang po. Pero yung iba po, sana kung alam, wag na, wag na. Kasi meron pong mga content creator na nagsasabi na yun nga, araw ng Sabado ngayon, baka mapirmahan na ngayon. At kung hindi man ngayon, baka bukas. At kung hindi bukas, araw ng Linggo, baka Lunes. Mga kabarangay, napakahaba po ng panahon ng ating Pangulo. Hindi po niya napirmahan, hindi pinirmahan, hindi bineto. Ito pa kayang araw ng Sabado at bukas araw ng Linggo. Pagkatapos yung iba po sasabihin baka bukas, ay baka Lunes. So na na po yun, Lunes, July 28 na. Lusaw na, wala na po yung 19th Congress. Nasa katinuan pa ba ang Pangulo kung sa Lunes halimbawa pipirmahan niya yung ratified bill ng 19th Congress? May bearing pa ba yon? Legal pa ba yon? Pwede po ba yon? Mga kabarangay, wag na po nating pahabain ang paghihirap ng ating mga nakaupo na asang-asa na ma-extend po sila. Walang katsansa-tsansa po na pipirmahan niya ng Pangulo sa Lunes dahil 19 Congress, wala na po. Eh, 20 Congress na nga po. Yung July 28. Bakit pa natin sasabihin sa kanila na sa mga nanonood natin na eh baka Lunes mapirmahan niya ng Pangulo, baka Linggo mapirmahan niya ng Pangulo yan, baka ngayon. Mga kabarangay, ako po sasabihin ko na yun sa inyo, ay totoo. Although nung isang araw sinabi ko na may tsansa pa para pirmahan yan. Pero ito pong nangyari ngayon na talagang wala pa ring pirma na nangyari. Sabado po ngayon.
Walang pirma hanggang ngayon. Bukas pa kaya na linggo? Linggo pipirma? Although hindi naman po siguro bawal sa presidente ang pumirma ng linggo. Wala po akong alam dyan. Imposible po na pirmahan niya bukas. At lalong-lalo na po na imposible na pirmahan niya yan sa araw mismo ng kanyang SONA, July 28, 20th Congress na, pagbubukas na ng 20th Congress. At wala na yung 19th Congress na gumawa ng batas na yan. Tapos sasabihin natin, baka pirmahan sa Lunes. Hindi po mangyayari yan. Mas mabuti pa po sana kung talagang wala tayong alam. Okay lang sasabihin natin na pwedeng pirmahan ngayon, bukas, o sa Lunes. Eh kaso po may nakikita ako na talagang magagaling naman at alam naman nila ang tunay at totoo po na mangyayari. Alam po ninyo, sana mas mabuti pa yung nanahimik na lang kayo eh. Yung hindi na lang kayo nag-content. Yes po, kasi lalo na ang tingin nila sa iba, ang tingin po ng mga tao sa ibang content creator ay talagang paniwala-paniwala po sila. Sasabihin ko na po ang totoo, believe na believe po sila. Kaya kung ano man po ang sabihin ng mga content creator na yan, ay naniniwala po ang mga tao. Kaya nga po sabi ko nga po eh, alam naman po nila na hindi na po pwedeng malagdaan niya ng Pangulo ngayon, bukas, lalong-lalo na sa Lunes. Mga kabarangay, pasensya na po. At lalong-lalo na po sa mga content creator, hindi po ako nagmamayabang at hindi ko rin po kayo tinitira. Ang sinasabi ko lamang po ay pwede naman nating ilagay ito sa ayos. Kung takot tayo na sabihin sa ating mga kabarangay yung katotohanan, yung totoo, wag na po natin silang paikot-ikutin pa. Wag na natin pahabain yung kanilang paghihirap. Tatanungin ko kayo, sana po sumagot kayo sa comment section ko. Pwede pa bang pirmahan ng Pangulo ang term setting bill na yan? Sa Lunes, 19th Congress, lusaw na, tapos 20th Congress, pipirmahan niya, araw pa ng kanyang SONA. Sige po, comment sa ibaba para magkaalaman. Maraming salamat po. At doon po sa mga sumagot sa pahula ko po kung sino po yung aking mentor na mahilig po na magsuot po ng chileko. Puti ang buhok. At yes po, parang naging oh yes, Comelec chairman po siya. Sa kasamaang palad po, siya po ay namatay noong kasagsagan po ng COVID-19. Isa pong napakagaling po na election lawyer. Sa kanya ko po natutunan ang lahat ng aking mga binabahagi sa inyo. At siyempre po, kahit paano po kasi ay nagsama kami ni Sir. Bali, anim na katao po kami.
na tinuruan niya. Panahon po kasi noon ng mainit na labanan dito sa amin. At ang isang kaalyado po namin kapitan ay idinimanda or parang nagpa-recount po yung kalaban namin na congressman nung panahon po yon. Kaya nangangailangan po ng revisor. Ito po yung kung halimbawa po magkakaroon ng protesta o counting, ay kailangan magaling po o magagaling yung mga magiging revisor. So isa po ako doon sa mga tinuruan po ni Attorney Sixto Brillantes kung paano po ang maging revisor. So hindi ko na po pakakahabain pa ang kwento sa kanya. Sa mga nakasagot po ng Sixto Brillantes, tama po kayo lahat. Pero lima lamang po yung napili ko at yun po yung mga nauna. Yung unang lima po, binigyan ko ng number yung sagot ko po sa kanilang mga comment. Ano po, lima lamang po yung napili ko. At sinabi ko naman po na first five lamang. At salamat pa rin po sa mga sumagot ng kahit hindi po tama at sa mga tama. Maraming maraming salamat po at kayo po ay nakikipag-participate sa akin. So muli po, pasensya na po sa mga kung may natatamaan po sa aking mga sinasabi. Ayaw ko po sana talagang makasakit ng damdamin. Kaya lang po, bilang isang vlogger, ay responsable tayo dapat. Responsibilidad po natin ano man po yung lumalabas sa ating mga bibig. Maraming maraming salamat po muli. COINERS Ring.